Wala na nakadayon sa pagpalit og unit sa minivan ang usa ka negosyante nga si Ahmad human gitulis sumala pa ang establishmento nga nagabaligya og sakyanan. Butyag pa niini nga nakurat kini pagkabalita nga gisulod sa mga armadong lalaki ang establishmento nga nahimutang sa Lozano Compound, National Highway, Barangay Sinawal, Gensan.
Oo, may ebidensya ko doon. Kaso, time na yon may mag-chase sa, opi- sa opisina ko na fire protection. Kaya hindi ako nakapunta. Nagulat talaga kaya for the first time na mangyari ito sa amin na ganito. Medyo ano ba, siyempre matakot na kami ngayon mag ano.
Samtang, base sa record sa Makar Police Station, anaa sa tulo hangtod lima ka armadong lalaki ang misulod sa lugar pasado alas singko disiyotso sa hapon, Marso singko. Matod pa ni Police Major Carl Jason Baynosa, hepe sa Makar Police Station, nga kalit lang nisulod ang wala mailhing mga lalaki o gipahapa sa yuta ang mga trabahante, dayon gilungkab ang butnganan og kwarta o gikuha ang mokabat sa five hundred five thousand pesos.
Luckily may C C T V siya. Tiningnan namin yung C C T V and uh, nakita namin na nasa mga more or less three, three to five uh, person ang pumasok dito mga bandang alas singko. Then pinapasok lahat itong mga trabante dito sa yarda. Sa kanila pinasok yung mismong uh, opisina ng manager, ng may-ari ng itong uh, yard na ito.
Human sa insidente, gilayon misibat ang mga sospek sakay sa usa ka blue Yamaha Sniper nga motorsiklo. Nasayran nga wala matod pay gwardya ang establishmento, rason nga paspas nakasulod ang mga tulisan. Sa karon, gitun-an na sa otoridad ang C C T V footage nga nakuha sa lugar ug padayon pa nga giila ang mga sospetsado.
Actually, nakapag uh, flash alarm na kami. Then uh, hot pursuit is uh, ongoing pa rin. Kasi dito sa bandang uh, Apopong din sila lumabas o nag-get away. So ongoing pa then uh, we are in the process of extracting doon sa C C T V.
Gisulayan sa news team og hinabi ang tag-iya sa establishmento nga usa ka Pakistani apan nagdumili kining mohatag og impormasyon lakip na ang mga trabahante niini. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Gensan. Brigada News.